Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kabarter. Update ko lang po kayo sa aking mga alaga. Ito na po sila ngayon. Yan ang aking mga rabbit. Yan po ang aking mga rabbit. Yan. Saka yung aking mga Muscovy duck. Yan. Tapos yung mga nakakulong naman dyan, yung mga kuneho nasa taas. Dito naman sa kabila. Yan, sa kabila na yan, puro na yan mga manok. Mga manok naman dyan. Tapos dito naman sa aking likuran, yan ang aking mga ducklings. Napakaraming sisiw. Yan. Yan po, oh. 28 na piraso po yung mga sisiw na yan. So, kaya naging 50 heads na po tayo ngayon. At ni isang ano, wala tayong mortality. Lahat po yan ay nabuhay. Yan, oh. Yan. Yan po ang aking mga alaga ngayon. Madali po magpadami ng ano, kaya Muscovy duck ang aking piniling pampalit doon sa mga alaga kong broiler chickens. Less gastos at saka hindi masyadong maalaga at walang magaanong amoy. Hindi magastos sa patuka. O, ito naman ang aking mga rabbit. Yung mga rabbit naman ay kunti lang ang kinakain ng feeds. Karamihan yan ay feeds, ay damo at mga gulay-gulay. Yan. Yan po ang aking mga Muscovy duck sa baba. Yan. At mga rabbit naman sa taas. Yan. Yan po ang aking mga Muscovy duck. Bukas po ay makapaglagay na tayo ng ano, ng beddings nila, yung rice hull. Wala pa po kasing nag-deliver ngayon kasi maulan. Baka bukas dumating na at makapaglagay tayo ng rice hull o beddings na niya.
Yung rice hull po, yung balat ng palay, para hindi maamoy, saka hindi na tayo maglilinis ng kanilang dumi. Yan po naman, ito naman ang aking mga chickens. Yan po, oh. Merong bagong pisang sisiw dito. Ito, hindi makita. Ayan, ayan po, oh. Ayan po, oh, may sisiw siya. Nanunuka. Oh, yun. And that's all for today's video, mga kabarter. Marami pong salamat sa tiyaga ng panonood ng aking mga vlog. Hanggang sa muli po. Naka-stuck pa rin tayo sa safe mode kaya wala tayong editing app. Direkta upload lang. Maraming salamat, mga kabarter.